Adlaw. Ako si Jason Doval, ug kini ang Sunstar Pilipinas. Mayong balita, aprobado na sa Food and Drug Administration kon FDA ang bakuna kontra dengue gikan sa Sanofi Pasteur. Matud pa sa Sanofi nga giaprubahan sa FDA ang lisensya ngadto sa Dengvasha aron sa pagbaligya sa tetravalent dengue vaccine. Ang Pilipinas mao'y unang nasud sa Asya nga miaprobar sa dengue vaccine. Matod pa sa Sanofi nga epektibo ang bakuna sa pagpugong sa sakit nga gikan sa upat ka dengue types sa mga individual nga nag-edad 9 ngadto sa 45 years old. Gibasura sa Commission on Elections kon Comelec and Bank ang motion for reconsideration ni Senator Grispo sa disqualification ruling sa 1st and 2nd Divisions sa Comelec. Gikumpirmar ni Comelec Chairman Andres Bautista nga kadaghanan nga miyembro sa NBank ang mibutar aron ibasura ang apilar ni Po sa iyang disqualification. Apan giklaro ni Bautista nga wala pa sila modesisyon kung i-disqualify si Po o dili kay basin mausab pa ang hunahuna -huna sa mga commissioner. Ipagawas ang opisyal nga desisyon sa COMELEC karong adlawa kung i-disqualify bagid si Poe o dili. Panghipuson sa kapulisan ang kadtong maghubog-hubog ato sa Sinulog Festival sa Enero. Mato ni Chief Superintendent Manuel Gairlan sa Police Regional Office o PRO Central Visayas nga ilang hakuton ug dadun sa usa ka lugar ug didto pakatulgon ang mga hubog kun makit-an sa kadalanan o sa kasakinan nga mohakot sa mga hubog ang ipaandam. Kini ngalakang lakang na desisyonan kahumagi ang kun sa PRO7 nga na problema sila sa mga hubog nga bisan asa na lang makatulog ug mahimo pa ug kasamok sa mga bisita ato sa sinulog ang suda sa Sugbo adunay ordinansa nga labot sa paghubog-hubog apan kay piyesta sa sinulog wa sa kapulisan ang pagpatuman niini. Apan matod sa kapulisan nga hugot usab nilang bantayan ang mga street party nga mahimong luwas gikan sa mga tawo nga dautan sanglit usa kini sa mga problema nga giatubang niadtong miaging selebrasyon. gitangtang na si Nona sa listahan sa mga pangalan sa Baguio tungod sa kadako sa kadaot niini nga ni ni gibilin sa Pilipinas. Matod sa pag-asa nga sa 5 bilyones ka pesos ang kantidad sa kadaot nga gibilin ni bagyong Nona kinsa maigo sa Northern Samar ni adtong Desyembre 14. Ang pagtangtang sa mga pangan sa bagyo mo depende sa kadaghan sa mga tao nga namatay o sa kantidad sa kadaot na dala ini sa agrikultura o infrastruktura. Matangtang kini kung adunay 300 hangtod 400 ka mga patay o 1 billion pesos ang kadaot nga gibilin ini matud sa pag-asa. Gisugdan sa pag-asa ang pagtangtang sa mga pangalan sa mga kusog nga bagyo ni adtong February 1979. Karong adlawa mo ikawalo nga misa de Galio. Kaganinang buntag gihisgutan mao ang Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 57 ngadto sa 60. Ang maong Ebanghelyo naghisgot kabahin sa paghimugso ni John the Baptist o si Juan nga magbubunyag ug ang pagpili sa iyang pangalan. Giawag sab sa simbahan ang katawhan nga dawaton ang gugma ug kinabuhi nga gitugyan sa Ginoo.

Aha, dunia ngayong nagu sa kalet sa junior kaing. Muna sa lahat na sa kaya ngangki, ngayang kunglan saya ngang, junior kaing. Ngapain si Isobyo na ngang sa kaya ngang? Nguwan anging ngang ini kaing. Kung sa may kabuto na

Ganyan mga balita, Gikan sa Ubang Bahin sa Nasul. Nagbaha ang tweets ng mga netizens human sa One Sweet Night episode sa Pangako sa'yo kagabi, di nakita ang sensual love scene nila ni Amor ug Eduardo. Sa episode kagabi, si Amor o si Jody Santa Maria ug si Eduardo o si Ian Veneracion may sa ilang hometown nga Punta Verde aron magpahigayon lang og outreach program. Apan kining si Eduardo, naki date kang Amor didto sa kalasangan ug dito na nagsugod ang flashback sa ilang naun love story. Kaya nung dumang si Amor, daan ang gusto mo baos kang Eduardo tungod kay gibasol ni ini ang pamilya ni Eduardo sa nahitabo sa iyang pamilya. Apan kagabi, wa nakaagwanta si Amor og mitugan nga love gihapon niya si Eduardo. May trending yun ng ang hashtag PSY One Sweet Night din may paambit ang mga netizens sa ilang kasinatian. Kalasangan. Kalasangan. na forest mangyod siya, beam. Alang sa uban pang showbiz chika, bisita ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow me sa Twitter at Sunstar Showbiz. O gani ang balor sa dolyar, gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. O mga gala, two days to go na lang ug Pasko na. Huwag din natapos ang atong mga balita, karong Adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisita ang www.sunstar.com.ph Huwag i-follow sa bang mga updates sa Twitter at Sunstar Online o sa Facebook, Sunstar Philippine News. Ako si Jason Doval, ug kini ang Sunstar Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sunstar family. My Sunstar. A mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want and what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone, or tablet. Go to the Google Play Store. Type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least three categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, Classifieds on Jobs and Properties, and Obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site?